Hi mga ka-farmers, welcome back to my channel, Razel Ka Farmers Mix Vlog. Mga ka-farmers, nakarating na tayo dito sa medical center, mga ka-farmers. Manood kayo. Medical Center, Dumaguete City. Silliman. Itong kasama natin, mga ka-farmers, si Pajero, oh. Tingnan, manood kayo. Ito yung pinainom natin ng Coca-Cola. <laughs> Coca-Cola ang pinainom natin kay Pajero. Nagpa-biopsy tayo dito, mga ka-farmers. Pa-laboratory. Panoorin nyo, mga ka-farmers. Yan. Razel Ka Farmers Mix Vlog. Ang ka-farmers nga mahirap. Tingnan nyo, mga ka-farmers. Tayo ang na ano, mga ka-farmers, natahasan sa pagpa-biopsy dito sa Silliman Medical Center. Kaya ngayon, nandito na ako. Nandito na lang muna, mga ka-farmers. Panoorin nyo itong video na to simula hanggang dulo. Bye bye, mga ka-farmers. Bye bye. Okay.